May uban ka ba? Pagod ka na bang maghintay ng matagal sa salon para magpakulay ng buhok? Kung ganon, huwag nang sayangin ang oras at pera. Subukan mo na ang Hair Color Stick with a Comb. Mabilis at praktikal na solusyon para takpan ang uban. Sa loob lang ng ilang segundo. Binili ko ito noong may malaking sale. Tingnan mo naman, ang liit at compact. Napakadaling gamitin, suklay lang ng suklay. Tapos na agad. Ito ang dahilan kung bakit ko pinili ang Hair Color Stick with a Comb. Tingnan mo kung gaano kabilis ang epekto. Gawa sa isandaang porsyentong natural na halamang sangkap, suklay lang sa uban at agad itong natatakpan. Napakadaling gamitin, sobrang handy at mas epektibo pa kung hihintayin ng mga sampung minuto. Kasing laki lang ng lighter, pwede kang mag-iwan ng isa sa bahay, isa sa bag, sa sasakyan o sa opisina. Para ready kang gumamit kahit kailan. Maraming kulay na bagay sa lalaki man o babae, bata man o matanda, at ligtas pa para sa mga buntis. Ano pang hinihintay mo? Super deal ngayon. Bumili ng dalawa. Libreng dalawa pa. Pwede mong ipamigay sa kaibigan o pamilya kung gusto mo. Free shipping sa buong bansa. Sulit na sulit. Subukan mo na ngayon ang Hair Color Stick with a Comb. Para lamang sa unang tatlumpung katao. Bilisan mo bago maubos.